Amang makapangyarihan, lumalapit ako sa iyo ng may kababaang loob, dala ang aking pangangailangan. Batid mo ang laman ng aking puso at alam mong ako'y nangangailangan ng tulong sa aspeto ng pananalapi. Hindi ko hangad ang sobra, kundi sapat na biyaya upang matustusan ang pang-araw-araw at makatulong din sa kapwa. Ikaw ang Diyos ng kasaganaan at kabutihan. Buksan mo po ang mga pintuan ng oportunidad. Giyahan mo ang aking isipan at mga hakbang patungo sa tamang desisyon. Palakasin mo ang loob ko sa harap ng mga pagsubok at turuan akong maging tapat, masipag, at mapagkumbaba sa biyayang iyong ibibigay. Nagtitiwala akong hindi mo ako pababayaan. Sa bawat sentimong dumarating, itinuturing ko itong biyaya mula sa iyo. Turuan mo rin akong maging mabuting katiwala ng anumang kayamanang ipagkakaloob mo. Ito ang aking taimtim na panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.